Ang cellphone na hawak mo, T V, appliances, at mga kasangkapan sa bahay. Malaki ang posibilidad na dumating ang mga iyan sakay ng barkong mula sa China. Sa ngayon, China na ang pinakamalaking shipbuilding nation sa mundo. Napatalsik nito ang ibang superpowers na bansa kagaya na lamang ng U S at Russia. Habang ang ibang bansa ay talagang humina sa ganitong larangan, sila'y patuloy na lumakas. Pero paano nga ba nila nakuha ang ganitong kapangyarihan? At dahil ba dito, talagang lugi tayo sa laban sa West Philippine Sea? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang industriya ng paggawa ng barko ay isa sa mga pinakamahalaga at kritikal na bahagi ng global trade. Ang mga barko ay nagsisilbing pangunahing transportasyon ng mga kalakal at materyales sa buong mundo. Kaya't hindi maikakaila na ang sinumang bansa na may kakayahan sa paggawa ng barko ay may malaki at makapangyarihang impluwensya sa ekonomiya at geopolitics. Sa mga nakaraang dekada, ang China ay naging pangunahing puwersa sa industriyang ito at kasalukuyan itong nangunguna sa paggawa ng mga barko sa buong mundo. Ayon sa mga ulat, noong twenty twenty-three, ang China ay responsable sa paggawa ng higit sa fifty percent ng mga barko na ginagamit sa pandaigdigang kalakalan, isang napakalaking pag-akyat mula sa five percent noong dekada nineties. Paano nga ba ito nangyari? Ang China ay unang nagsimula sa isang simpleng layunin, maging sentro ng pagmamanupaktura ng mga produkto. Noong mga dekada nineteen eighty at nineteen ninety, ang China ay nagsimulang mag-focus sa mga industriya ng paggawa ng mga produkto tulad ng mga kasangkapan sa bahay, teknolohiya, at iba pang pang-araw-araw na kagamitan. Ngunit noong magsimula ang bansa nitong palakasin ang kanilang industriya ng paggawa ng barko, nagsimula itong makipagsabayan sa mga nangungunang bansa sa industriya tulad ng Japan at South Korea. Sa pamamagitan ng mga insentibong pampinansyal at mga pulisya ng gobyerno na sumusuporta sa paggawa ng barko, nagsimula ang China na mag-angkat ng mga makabagong teknolohiya at kaalaman mula sa ibang mga bansa, kabilang na ang mga higanteng shipbuilding firms sa Europa at Japan. Ang pagiging kasapi ng China sa World Trade Organization W T O noong two thousand one ay nagbigay ng mas maraming oportunidad para sa bansa na maka-access sa mga pondo at internasyonal na merkado. Dahil dito, naging mas madaling pumasok ang China sa pandaigdigang merkado ng paggawa ng barko.
Ang mga mamahaling barko tulad ng mga container ships, bulk carriers, at tankers na ginagamit sa global supply chains ay unti-unting gawa na sa China at naging pangunahing destinasyon ng mga shipping companies mula sa iba't ibang bansa. Ang gobyerno ng China, sa pamamagitan ng kanilang mga long-term strategic plans tulad ng Made in China twenty twenty-five, ay patuloy na nag-i-invest sa modernisasyon ng kanilang industriya ng paggawa ng barko. Isang halimbawa nito ay ang pagtutok sa mga high-tech materials, advanced automation systems, at innovative construction techniques na nagpapababa ng kanilang production costs at nagpapabilis ng paggawa. Ginagamit nila ang mga ganitong makabagong teknolohiya upang makapag-produce ng mas maraming barko sa mas mababang halaga kumpara sa kanilang mga karibal sa industriya. Ang epekto nito sa presyo ng mga barko ay malaki dahil nagiging mas mura ang mga produktong gawa sa China kaysa sa mga barko mula sa iba pang bansa. Ang pag-angat ng China bilang pinakamalaking tagagawa ng barko sa buong mundo ay hindi lamang isang kwento ng ekonomiya at kalakalan. Ang People's Liberation Army Navy, P L A N, ay patuloy na nagpapamodernize ng kanilang fleet at ang mga barkong pandigma ng China ay pinapalakas gamit ang mga advanced na teknolohiya na nasa mga shipyard ng bansa. Ang mga shipyard ng China, tulad ng China State Shipbuilding Corporation, C S S C, ay gumagawa ng mga barko na hindi lamang para sa komersyal na gamit, kundi pati na rin para sa mga operasyon ng kanilang militar. Ang C S S C ay may one hundred subsidiaries at siya ang pangunahing puwersa sa paggawa ng mga warships at military vessels ng China. Ang mga shipyard na ito ay nakabase sa mga lugar tulad ng Shanghai at Dalian, kung saan ang mga advanced naval vessels ay nililikha, kabilang ang mga submarines, aircraft carriers at destroyers na nagbibigay sa China ng isang agresibong maritime presence sa rehiyon ng Asia-Pacific. Sa isang globalized na mundo, ang mga shipyards ng China ay hindi lamang gumagawa ng mga barko para sa kanilang sariling kapakinabangan. Ang mga foreign firms mula sa iba't ibang bansa ay nagpapasok ng mga order ng barko sa mga shipyard ng China. Sa pagitan ng twenty nineteen at twenty twenty-one, tinatayang sixty-four percent ng mga bagong order para sa mga commercial ships sa C S S ay mula sa mga banyagang kumpanya. Kasama na rito ang mga kumpanya mula sa mga bansang kasapi ng North Atlantic Treaty Organization, NATO, gaya ng Japan, France at Sweden.
Ang mga barko na ginawa ng China ay ginagamit hindi lamang sa pangangalakal, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng impluwensya ng China sa mga strategic waterway. Ang kalakaran na ito ay nagbibigay daan sa mga potensyal na banta sa national security dahil ang mga teknolohiya at resources na ginagamit sa paggawa ng mga commercial ships ay kadalasang ginagamit din sa paggawa ng mga military ships. Ang kalakaran na ito ay nagbibigay daan sa mga potensyal na banta sa national security dahil ang mga teknolohiya at resources na ginagamit sa paggawa ng mga commercial ships ay kadalasang ginagamit din sa paggawa ng mga military ships. Halimbawa, ang mga teknolohiyang ginagamit sa paggawa ng mga container ships ay maaaring madaling maiangkop para sa mga barkong pandigma tulad ng submarines at destroyers. Sa ganitong kalakaran, ang mga foreign firms ay hindi sinasadyang nagiging bahagi ng pagpapalakas ng military capabilities ng China, na nagiging mas komplikado ang relasyon ng mga bansang may interes sa South China Sea at iba pang mga strategic waterways. Sa kasaysayan, ang Estados Unidos ang pinakamalaking producer ng barko sa buong mundo. Sa panahon ng World War Two, ang bansa ay nag-produce ng mahigit two thousand seven hundred na barko, kabilang ang mga Liberty Ships, na tumulong sa pagsuporta sa Allied war effort. Gayunpaman, pagkatapos ng digmaan, ang shipbuilding industry ng Estados Unidos ay nakaranas ng pagbaba ng produksyon at pagkatalo sa mga pangunahing market sa mga susunod na dekada. Noong dekada seventy at eighty, ang mga bansang tulad ng Japan at South Korea ay nagsimulang manguna sa paggawa ng barko. Ngunit sa huling mga taon, ang China ang naging pangunahing puwersa sa industriyang ito. Ang mga bansang tulad ng Japan at South Korea, na kilala sa kanilang mga makapangyarihang shipbuilding sectors, ay nagsimulang mawala ng market share sa global shipbuilding market. Ang China, na may malaking populasyon at mataas na kalidad ng paggawa ng mga barko, ay mabilis na nakapasok sa merkado at umabot sa dominasyon sa paggawa ng barko sa buong mundo. Ayon sa mga pagtatantya, ang China ay umaabot sa humigit kumulang fifty percent ng kabuuang produksyon ng barko sa buong mundo. Sa kabilang banda, ang market share ng Japan at South Korea ay bumagsak mula fifty-five percent noong dekada two thousand patungong forty percent na lamang sa kasalukuyan. Ang Estados Unidos, na may natirang mga shipyards, ay nahirapan na makipagsabayan sa ganitong uri ng kompetisyon. Ang mga pondo at subsidyo na ibinibigay ng gobyerno ng China sa kanilang shipbuilding industry ay nagbibigay ng malaking kalamangan sa mga Chinese shipbuilders.
Kung ikukumpara, ang mga shipyard sa Estados Unidos ay nahirapan sa mga isyu ng mataas na gastos sa paggawa at kakulangan ng modernisasyon, kaya't ang mga barko ng Amerika ay mas mahal at mas mabagal ang paggawa kumpara sa mga barko mula sa China. Ang paglakas ng China sa shipbuilding industry ay may malaking epekto sa mga bansang may interes sa West Philippine Sea, kasama na ang Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang China ay may kontrol sa mga bahagi ng South China Sea na itinuring ng mga eksperto bilang isang pangunahing estratehikong daanan ng mga barko at mga kalakal. Ang pagiging dominanteng puwersa ng China sa industriya ng paggawa ng barko ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang magpatrolya at magtayo ng mga advanced na military vessels na magagamit sa mga operasyon sa South China Sea. Kahit na ang mga bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam at Malaysia ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang protektahan ang kanilang mga karapatan sa mga territorial waters, ang patuloy na pag-unlad ng mga military capabilities ng China sa pamamagitan ng kanilang mga shipyard ay nagiging isang malaking hamon. Ang mga barkong pandigma na ginagawa sa mga Chinese shipyard ay patuloy na nagiging sanhi ng tensyon sa rehiyon, at ang mga kasunduan at diplomatic talks ay madalas na nauurong dahil sa mga hakbang ng China sa militarisasyon ng mga isla sa South China Sea. Ang dominasyon ng China sa industriya ng paggawa ng barko ay patuloy na magbibigay ng malaking epekto sa global trade, seguridad at geopolitics sa mga darating na taon. Ang mga bansang tulad ng Estados Unidos, Japan at South Korea ay patuloy na nagsusumikap upang makipagsabayan sa China. Ngunit ang malaking agwat sa production capacity at mga subsidy na natatamo ng China ay nagsisilbing malaking kalamangan sa kanila. Sa kabilang banda, ang impluwensya ng China sa South China Sea at ang kanilang kakayahang magpatrolya sa mga karagatang daanan ay nagiging isang seryosong usapin para sa mga bansang may teritoryo sa rehiyon, tulad ng Pilipinas. Sa ganitong konteksto, ang pagpapaigting ng China sa kanilang shipbuilding empire ay may malalim na epekto sa buong mundo at sa seguridad ng Asia-Pasipiko. Kaalam, hanga ka ba sa produksyon nila ng barko? Lugi nga ba tayo sa W P S dahil sa mga barkong ito? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.